Yan, good morning mga kasipag. Nandito tayo ngayon sa baboy at yan po, at papaanakin ko po ngayon. Yan mga kasipag, apat na po ang anak ng aming baboy. Yan po, tatlo, saka isa. Ang ginawa ko po kaagad ay pinutulan ko ng ngipin at saka ng pusod gamit itong mga gunting para hindi siya pag dumede, hindi masugatan yung dede ng inahin. Ganun po kaagad ang ginagawa namin. Apat po ang bali, walo ang ngipin ng ganitong bulaw. Puputulan nyo kagad yun pag nanganak para hindi masakit sa dede ng inahin. Hindi magsugat ang dede ng inahin. Yan. Ayan po ang inahin namin. Tumamlay po ng ilang araw bago kala ko mautas eh. Tumamlay ng kain, hindi nakain po ito. Buti ngayon eh masigla na ulit, nakakakain na ulit nung pailang araw. Yan po si ang inahin at ito na ang kanyang bulaw. Ngayon po pahihigain ko ng mapanganak. Padededehin ko ang mga bulaw. Ganito po kami magpaanak ng baboy simula nung tinuturuan kami ni Papa para mabilis siyang umanak. Pahihigain po natin. Padededehin ko yung mga bulaw niya. Yan mga kasipag, mayroon na namang isang pirasong lumabas na ating gagawin punasan. At puputulan ko na ng ngipin. Habang mahina pa ho ang bulaw, puputulan na natin ng ngipin. Para pag malakas ho, mahirap putulan. At papahidan po natin ng mantika para uminit ang katawan. Lagyan natin ng malusip. Dito pa. At puputulan po natin ng pusod para hindi niya matuntungan. Ito na po yun, oh. Ito ang pang limang bulaw na lumabas. Yan po. Ayos na po yan. Putol na ang pusod, putol na ang ngipin. Dedede na lang po siya sa inahin. Yan mga kasipag, mayroon na namang isa at ang kulay niya ay balangan. Pareho, oh. Pang-anim na po to, pang-anim. Pupunasan po natin. Doon kayo. Sa kabila doon.
Babhagare. Tay.
Ha?
Nabha dahil kay
Hindi pa yan, awan. Wala, ayokong pababa niya nang wala sila dyan. Baka mabalian pa.
Oo nga, huwag na magpapababa. Maliit.
Kaya tutoy, ito.
Yan, ito na po yung pang-anim. Oh, ang lalaki oh. <laughs>
Kaya tutoy, meron, meron, tutoy, tutoy.
Ayaw lumabas ng dede.
Ilagay ko kaya ulit.
Yan, magpapadede na po kami ng baboy ni Inay. Po, oh. Ito si Inay. <laughs> Papadede na ng mga baboy.
Yan, tutoy, tutoy, may isa, may isa, tutoy.
Yan. Hindi kayo na sa kabila.
Oo, yan, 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 dali. Kaya ang daling lumabas pagka may sinabi. Yan.
Inay, nandun sa may ulo yung isa.
Isa, lasala naman. Uy, uy. Bakit sa hukot? Ikaw naman. Ari ang didi, yan. Yan.
Yan, ito po ang pampito. Okay na po ito. May naputulan na ng mga ngipin-ngipin. Papahid ako mantika. Yan, laki. Dito ka.
May anak inahin ni ano,
Yan, pito na po ang anak at pinapadede na ni Inay. Yan po, oh. Ang lilik siya, ang lalaki.
Na, ikaw kaya tutoy ng laing, ano? Laing niya. Ano, para hindi madulas. Oo.
Yan po, pito pa lang ho. Wala pang kasunod. Pero mayroon pa ho siya tiyan. Madami-dami pa siguro rin. Mga 10. Ano, ang liliksi na po kagad.
Ah, oh.
Yan mga kasipag, pito pa lang ang anak ng baboy. Pinabangon ko muna para ayusin yung bulong niya sa ate yan. Yan po, tumayo muna ang aming inahin. At ito na yung maiingay na kulig sa pito. Tatlo. Medyo malalaki rin naman po. Ito lang sa pinakamaliit ito. Alam mo yan, ano, kaliit. Pinakang maliit, pangalawa pang inaanak siguro yan. Yan. Yan mga kasipag, ito na yung pangsiyam na kulig na lumabas sa inahin. Yung pangwalo po ay walang buhay, kaya kahit anong gawa ko hindi na nabuhay. Hindi na ano-ano ko na po, hindi kaya mabuhay talagang ano. Ito na mga kasipag ang pang ano, pandose. Kung nabuhay yung tatlo. Ito na po yung kahulihan lumabas, pandose na po ito. Ayun, uli. Yan po oh. Yan, ito na po yung mga kulig at medyo malalakas na sila. Ito yung huling inianak, pandose sana ho yan. Kaso yung tatlo ay walang buhay na. Talaga, ang laki pa naman, sayang mga sipag oh. Ito yung ano, ito talaga normal to, yung mga luno, sinasabi. Yung dalawang yan, ito, ang laki oh. Nalunod na sa loob ho, hindi kagad na nakalabas, narangan kasi nung isang luno. Yan, ewan ko po kung meron pa itong lalabas.
Pero hindi pa nalabas yung inunan mga kasipag. Baka meron pa, abang-abangan ko pa ito. Baka makakasampung buhay. 9 na buhay po ito mga kasipag. Yan, ito po yung pang 13 na bulaw na lumabas. Ayan po, oh. Bali, 10 na po ang buhay na bulaw na lumabas. Ito po, ang pang 13 na to. Ang laki. Oh, papadidihin ko na po para yan, yung 10 ng mga bulaw. Maliliksi na po yung naunang lumabas, oh. Yan mga kasipag, parang 10 na lang to. 10 ang nabuhay. 10 buhay na kulig. Yan, dahil parang lumabas na yung kanyang inunan mga kasipag. Kaya hanggang dito na lang po. Yan. Thank you po sa mga nanonood ng aking mga video. Pa-follow and share na lang po. Maraming maraming salamat. Thank you.